Sa ngayon guys ay tumigil muna tayo sa paggawa ng rattan belt at saka walis tambo. Magtahi muna tayo ng tsinelas kasi itong tsinelas ay nababakbak o tignan nyo naman. Kaya sana po ay panoorin nyo at suportahan niyo po itong munting YouTube channel ko, no, mga kababayan ko, para naman makaranas po ako ng subscriber. Ganito po ang pagtahi ng sapatos or tsinelas. Medyo kasi mahirap dito sa tsinelas, wala tayong sinusundan na pagtataguan ng lubid. Yung tignan nyo ng likod ng sapatos nyo, yung swelas, merong pong sinusundan ng lubid kapag tinatahi yun. Kaya kapag inaapak mo doon sa lupa, hindi po yun mapuputol. At yung iba namang sapatos ay sa gilid po ang pinupuntahan ng itong sinulid, kaya hindi po napuputol. Itong slipper or tsinelas talagang doon sa apakan, kaya kailangang itago. Doon po ang mahirap dito.